Aksidente tayo sa motor. Yung mga nagsabi naman dyan na kaya daw hindi ako nagbabiyahe, mapera na daw. 6, teka lang, dito tayo. What's up sa inyo? Good morning! Magandang araw sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon. Kung mapapansin nyo, bago na yung jeep natin na hawak. Gawa ng ito na siguro yung pamblog natin naman na jeep. Kaso maikli lang, pero okay na rin. Na kaya hindi ako nakabiyahe gawa ng ito. Sa mga nagtatanong bakit may pilat ako dyan, na-aksidente po ako sa motor. Pag-uwi ko ng Bicol, uuwi kami ng Bicol. Pag-uwi ko rito, na-aksidente ako sa motor. Nasumimplang tayo. Kaya ingat kayo lagi mga nagmumotor, lalo na pag maulan. O kasi maulan ako nangyari yun eh. Katatapos lang ng ulan. Saka medyo malagihay ba. Kaya nadali tayo sa motor. Kaya hindi tayo nakabiyahe. Ngayon, babiyahe na ulit tayo. Kung tatanong naman kung mapira na raw ako, wala pa po. Sa kasalukuyan pa lang tayong <laughs> walang wala pa. Kasi yung Father's Day nga, gawa ng ano sana natin, mamimigay tayo ng Father's Day. Naudlot yun kasi ginamit ko sa pampagamot ko. Papagamot ko, nagpa-CT scan ako. General check up na rin kasi baka daw may namuong dugo sa ano ko, nagkulang pa nga ho. Nagamit ko pa po yung ano, yung angkalsyan ko, nabuksan ko pa. Bubukas tayo ka master ng angkalsyan para pambili natin ng gamot dito sa mukha natin, oh. Saka dito sa tuhod. Tara, let's go! Sayang, panggastos na sana yun ng mga bata. Dahil ngayon magpapasukan. Kaya mahigit tayo 1.5 buwan hindi nakabiyahe sa kalsada.
Pasalamat pala ako sa tropa na tumulong sa akin na yung accident.
Pinanggastos ko sa pagpapagamot ko sa galing ho yun sa Angkalsyan. Sige po. Kailangan natin to. Puro ano to? Puro taglima sa katag 10.
Nakaipon tayo ng konti, oh, pambili ng gamot natin dito sa muka, saka dito sa tuhod. Oh. Buti ganyan lang nangyari sa atin. Nadapa kasi tayo. Ito, tag 50 to. 1, 2, 3, 4, 5, 6.